Another day, another coverage na naman ng Grand Finals guys Samahan nyo ako for the day Let's go! Ha ah, guys, another day, another video na naman And syempre for today, another coverage na naman tayo Ng isang basketball game Dito naman tayo ngayon sa Orchard Golf and Country Club Para sa Grand Finals ng Season 3 ng nag-iisang Dayo League Cavite. Originally based po sila sa General Trias pero this time around gaganapin nila yung Grand Finals na dito sa Dasmarinas City. At syempre, shoutout pa rin sa lahat ng suportang tunay live at online, sa lahat ng sumusubaybay, sa lahat ng tumatangkilik. Maraming maraming salamat po. At syempre, sa mga hindi pa po naka hindi pa naka-subscribe sa ating channel, hindi pa naka-like sa ating page, huwag na po kayong mag guys. Let's go na yan. At eto na nga, kasama ko ang aking anak. Biyahe na kami. Yung anak ko, ay drop off ko lang sa kanyang lola sa may Golden City. At ako, diretso na doon sa venue. Napakalapit lang naman kasi ng venue sa amin, guys. Sa isang barangay lang. So, madali lang siya biyahihin. At uh, siyempre, gusto ko lang pasalamatan muna, Dayo League Kabite Commissioner, walang iba, Boss MG Torres, siyempre sa mga mentors ko, walang iba, Kazuya Kuruma, ganun din, kay uh, Mentor Stevenzon Belenario Let's go! siempre <coughs> before tayo magpunta sa venue, coffee muna, ang ating paborito. Yun lang, uh, iced coffee lang yung maliit. Yung, ay latay na lang po, latay. Yun, no, syempre, shoutout sa Jollibee. Sa kanilang napakasarap na kape. At eto na, guys, di natin patagalin. na tayo, papunta sa Orchard Golf and Country Club dito sa Das Marinas City. Let's go! At syempre nga pala, kasama ko nga pala dito yung mga kasama ko din sa Batang Area. Jomay Kabingge, may-ari ng Happy Prince. Si Wallace nandito din. At syempre yung pinsa ni Kazuya na si Mike ang aming photographer. Eto na guys, tara na! Uh, guys, papasok na tayo nito sa Orchard Golf and Country Club. Pagpasok nyo ng Orchard, medyo konting biyahe pa ng konti. O kaya rin naman lakarin guys no, from the gate. Going dun sa mismong ari uh, arena nila. So eto na nga tayo, papasok na tayo. Let's go! DLC Finals, let's go!

of your Premier League 2024, it is between We Sixers and La Liga Hospice. And now it's time to meet all the players from both teams. First from your We Sixers. Number two, Magi Gananshaw. Number three, Miko Magahilos. Number 5, Kim Rosopa. Number 6, Mike Nicuzman. Number 8, Jeff Luna. Number 10, MB Ethor. Number 11, Harold Santos. Number 14, Simon De Leon. Number 15, Wachi Flores. Number 18, J.M. Javier. Number 19, Jomar Labraque. Number 21, Charles De Guzman. Number 22, Mark Bacon. Number 24, Five, Mario Braviliano, number 77. eto na nga mga kaibigan magsisimula na ang ating grand finals dito sa Dayo League Cavite ito ang La Liga Aspis from Dasmarina City at siyempre, ito naman kabila from General Trias City Cavite ang hashtag We Sixers kompleto silang lalaro in this ball game let's go okay guys nandito kami ngayon FM, sa Orchard Siyempre, may isama ang buong, buong team ng Batang Area Butterfly bata ah, ni Oisi oh, Jomai Siyempre yung mga kasama namin from DLC okay. okay. Maganda mainit ang laban kahit na umuulan ng panahon The Leon sa kaliwa This time, Rosso pa pagkutuloy yun sa taas Good for movement, Bantala History, no good! That is second foul. Two victories for Julius Wong. Wong goes two for two. Last team. Winning time, winning moment here. On your IU to be 2024. We Sixers in a very comfortable lead. 81-70. We Sixers using some clock here, burning as much as they can. Barbiera missing the three, and Vistuca is feeling it now. The lead is 10 points for the guys in red. I Ladies and done. gentlemen, your 2021 season been three Grand Chapter. Ano ba yung v Sixers. ers uh, Magkakakalala naman kami. So, matagal namin sa bahay namin. So, kung ano yung ginagawa niya, sabi, ginagawa nila dati. So, ginagawa nila. Please, reminders na uh, mga kausip. Ayan. Nagbuhan naman. Thank you, thank you. Wow. Thank you. And now Your final Most valuable player 15 points 4 rebounds And 7 assists Your diving be the 2024 Finals MVP It's not other than Number 14